Thank you. Hindi, okay na, thank you.
Sir, ma'am, pupuntahan ko lang po yung nurse na magkakabit ng dextrose dito. I'll be back in a while, okay?
Salamat ulit, ah.
O ano? Pinayagan ka ba? Di ba sabi ko naman sa'yo, alam kong hindi hindi ka maaari makalapit doon kay Eloisa. Lalo na sa kalagayan mo. Alam mo anak, mas mabuti, magpagaling ka. Magpalakas ka. Ayusin mo mabuti ang katawan mo. Huwag mong isipin yung mga iba.
<sighs> Hindi ko na mapipigilan ang sarili ko eh. Hindi ako mapakali. Ito yung nangyari sa akin. Wala naman to eh. Kayang-kaya ko to eh. Ang mahalaga, yung magising si Eloisa. Dahil, ay, hindi ko kakayanin kung mawala siya. <laughs> Hindi talaga. Mahal ko si Eloisa. <laughs> Kung alam niyo lang, mahal na mahal na mahal ko si Eloisa.
Alam ko yun. At nakita ko nang hinalikan mo siya.
Ngayon lang ako nagmahal ng ganito ulit na eh. Ngayon lang ako nakadama ng ganito ulit na eh. Kaya, alam mo yun, hindi ako papayag na may mangyaring masama sa kanya. Hindi naman, diba? Hindi naman pwede yun eh. Hindi ko kakayanin eh.
Alam ko naman eh, na malalampasan din ito ni Eloisa. Pero ikaw, sigurado ka ba na malalampasan mo rin ang mga nararamdaman mo sa kanya? Anak, pinapaalala ko lang sa'yo, kapatid mo, ang asawa ni Eloisa. Walang mangyayari, anak. Walang mangyayari. Pahahantungan ang nararamdaman mo.